Innal qabr awwala manazilil akhirah. Tunay na ang libingan, ang buhay sa libingan ay unang yugto sa kabilang buhay. Ang qabr ay kabilang sa mga yugto sa akhirah, kabilang sa paniniwala sa akhirah. Sabi ng Rasulullah, narinig ni Uthman, ang buhay, bakit hindi ako umiiyak ng higit na pag-iyak? Ay ang buhay sa libingan ay yung unang yugto sa kabilang buhay na kung saan, sabi ng Rasulullah, sino mang makaligtas sa libingan, ibig sabihin, maganda yung kalagayan niya dahil siya ay mas masigasig na mananampalataya, ay yung nag-aantay sa kanya sa kabilang buhay ay mas magaan o mas malaki pang paraiso ang nag-aantay sa kanya. Subalit, sabi ng Rasulullah, "Wa in lam yanju minhu," pag di siya nakaligtas sa libingan, ibig sabihin, kaparusahan, kapighatian, "fama ba'dahu ashad minhu." Yung susunod doon ay mas matindi. Subhanallah. Mas matindi. Ibig sabihin, kung ang tao pinaparusahan sa libingan, ay mas matinding kaparusahan ang nag-aantay sa kanya sa akhirat. Yan ang dahilan kung bakit si Uthman bin Affan ay napapaiyak ng higit na pag-iyak.